Tayo po'y pinalad na muling makakahuntahan on air ang itinuturing na pong suki ng ating uh, programa, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa D W I Z, L U Channel twenty-three. Chairman?
Good morning po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Drew, Sir John. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Alright. Ang unang katanungan na to, uh, uh, Chairman Garcia, final and executory na po ba yung disqualification dito sa tatlong uh, elected official, uh, Chairman?
Yung pong sa Tarlac City, yung involving yung mayor, ay uh, ito po kasi ay Commission en banc na, and therefore yan po ay decision na sa motion for reconsideration na kung saan ay uh, na-determine ng Commission en banc na uh, talaga pong may misrepresentation yung naturang opisyal do sa pagpa-file ng kanyang Certificate of Candidacy. At dahil po dyan, ang desisyon ng Commission en banc ay magiging executory limang araw pagkatapos po ito ay mailabas. Ang limang araw po ay ngayong araw na ito, uh, Sir John, Sir Drew, and therefore maaari pong in the next few days o baka ngayong araw ay ma-issue na po natin yung tinatawag na Certificate of Finality and Entry of Judgment, maliban na lang kung meron pong makukuhang restraining order ang naturang respondent mula po sa kataas-taasang hukuman.
Hmm? Hmm?
Yun naman pong desisyon dyan po sa uh, probinsya ng Albay involving yung pong governor na nahalal, at ang uh, issue po ay tungkol sa perpetual disqualification to hold public office na iginawad mismo ng opisina ng ombudsman, kahit pa nga ito ay maaaring nakaapila, ay uh, dahil po kasi sa batas, sabi ng batas, ang desisyon ng Office of the Ombudsman sa administrative cases ay kaagad dapat ipatupad ng lahat ng ahensya ng pamahalaan.
Hmm?
So ito po ay subject pa sa motion for reconsideration sa Commission en banc.
Hmm?
Yun naman pong pangatlong kaso, Sir Drew, Sir John, ay yung tungkol naman po sa mayor ng Cabuyao, Laguna na nahalal doon sa issue ng vote buying naman po na napatunayan ng division naman na sinasabing ginamit, gumamit ng pera upang makapamili po ng boto.
Hmm?
So yan po ay uh, subject pa rin sa motion for reconsideration and therefore hindi pa pwedeng maipatupad sa kasalukuyan.
Yung dalawa.
Yung dalawa, tama po.
Po. Yung uh, una, sir, yung sa Tarlac, uh, Chairman, perpetual disqualification din po ba ang katumbas nun?
Ah, hindi po, ito po ay katumbas ay pagtatanggal uh, sa posisyon sapagkat uh, sabi po ng batas kapag ka merong uh, misrepresentation o ika nga eh hindi pagsasabi ng katotohanan, ay yan po ay ground para ikansela ang kanyang uh, candidacy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the same time, ito po ay kasong kriminal din sapagkat sinasabi rin po ng Omnibus Election Code na ang hindi po pagsasabi ng katotohanan doon sa Certificate of Candidacy ay pwedeng maging basihan nung tinatawag na election offense, at kung yan po ay maipafile sa kas, uh, na kaso sa korte at ito'y nagkaroon ng final conviction, ay pwede po magkaroon ng perpetual disqualification to hold public office.
Uh-huh. Hmm. Alright. Uh, pagdating po, Chairman Garcia, sa issue ng residency, oo, may laging pumu- pumuputok na issue eh.
Oh, sa res- one year, di ba? May one year.
Yung sa issue ng Taguig.
Mm. Mm.
Alam mo yon? Yung mag-asawa sila pero tumakbong magkahiwalay na distrito. Chairman.
Opo, uh, yung, yes po, tama po kayo doon, sapagkat uh, yung pong one-year residency, kinakailangan ma-establish ng ebidensya. Ngayon po, hindi sina- sinasabi din po naman ng Korte Suprema na hindi kinakailangan mag-asawa ay may parehas na domicile na tinatawag. Tandaan po natin, kapag ka ang isang tao ay tumatakbo sa public office o kahit na tayo bumoboto, ang nakalagay po sa batas, sa konstitusyon, must be a resident of. Pero ang sabi po ng Korte Suprema, ang ibig sabihin daw po ng residency dyan sa mismong uh, uh, batas, sa konstitusyon at mga umiiral nating batas katulad ng Local Government Code ay domicile. Ano po ang kaibahan ng residency or domicile? Ang isang tao ay madam- pwede magkaroon ng madaming residency, madami ka kasing bahay.
Mm.
Pero ang isang tao ay meron lamang daw po isang domicile. At yan ay pwedeng domicile of origin, kung saan ka pinanganak, saan ka lumaki, saan ka, uh, yung lagi mong binabalik-balikan. At pwede namang yung pangalawa ay yung tinatawag na domicile of choice.
Mm.
Ibig sabihin, yung domicile of origin mo, pwede mong i-abandon kung saan nakapag-asawa ka, pinili mo sumama na lang sa iyong asawa, pili, pinili mo kung ano ang domicile ng asawa mo ay doon na rin ang domicile mo at hindi ka na bumabalik-balik doon sa iyong uh, dating domicile, ay yung ang tawag dyan, domicile of choice.
Mm. Mm.
So, uh, doon po sa nangyari, doon sa Taguig, lumalabas ang magdalawa magka- mag-asawa ay magkaiba ang domicile. Maaaring isa ang residence pero magkaiba ang domicile. Halimbawa, yung, road, yung domicile ng babae ay dito sa kabilang distrito, yung domicile ng lalaki ay sa kabilang distrito sapagkat doon siya lumaki, doon siya ipinanganak, doon siya nag-aral, pero maaaring nakatira sila sa iisang bubong doon sa kabilang distrito.
Mm-hmm.
So yun po ang domicile.
Mm.
Imelda Romualdez Marcos versus the Comelec. Ano po nangyari doon? Pinanganak sa Leyte, nagpunta sa, sa Ilocos, pumunta dyan sa may bandang uh, Malacanang, pagkatapos po ay pumunta sa Hawaii, bumalik po sa Leyte, tumakbo ang sabi ng Korte Suprema, ang domicile of origin pa rin ng, uh, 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 ng, ng uh, Ginang Marcos ay ang Leyte at hindi niya ina-abandon ang domicile of origin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Right. Kasi kung uh, sa ordinaryong mamamayan, Chairman Garcia, dahil parang sasabihin eh, mag-asawa nga eh.
Oo.
Paano naging magkahiwalay ng tirahan yan? Di ba? Parang ganun po lagi ang pinag-aanuhan eh.
Ayan, ganito po Sir John, uh, Sir John, Sir Drew.
Apo.
Halimbawa, ikaw ay uh, Sir, Sir John or kaya ikaw ay Sir Drew, taga Bicol. Hindi po porket ikaw ay nakapag-asawa ng taga Cavite, ay ikaw ay nasa Cavite na, halimbawa.
Mm-hmm.
Lagit-lagi, pe, pwede ka rin bumoto at bumalik doon sa Bicol. Pe, pwede, yun ang iyong domicile of origin. It is the place where you always intend to return. And uh, uh, kahit na ikaw, meron nga isang kaso eh, na ang uh, nangyari, tatlumpung taon na siyang hindi bumabalik doon sa kanyang lugar.
Mm-hmm.
Tumakbong kongresista, uh, nanalo, uh, pinailan ng disqualification. Sabi ng Supreme Court, yung kanyang lugar na yon, na ay yung pa rin ang kanyang domicile of uh, origin at
Origin.
Origin.
Mm-hmm.
therefore hindi nagbabago.
Mm-hmm.
Maliban na lang kung may mga action siya na nagbabago ng kanyang domicile.
Po.
Uh, halimbawa talaga, hindi na siya halos nagbabago. At hindi mo daw po kinakailangang uh, tumira sa lugar na yan twenty-four hours a day, seven days a week. Uh, it is just enough na merong proof na you have the intention to always return.
Mm-hmm. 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 Right. Chairman Garcia, nagulat lang ako doon sa example mo kay Drew. Bakit totoo? Alam mo yung personal ni Drew? <laughs> Yari ka, Drew! <laughs> Nakikinig ba siya? <laughs> Anyway, at least malinaw ngayon, ano? Kasi ako, yun, unang-unang pumasok sa isipan ko eh. Parang yung nangyari yung sinasabi mo.
Ah, maraming sample.
Kay dating Senator uh, Koko Pimentel, kay dating Mayor uh, Marcy Teodoro.
Oo, maraming sample niyan. Uh, Marcy Teodoro. Oo.
Residency ang pinag-uusapan dyan, di ba, Chairman?
Apo, kung natatandaan niyo rin po si Congressman Senator Manny Pacquiao
Mm-hmm.
Yun pa,
from
Aha.
oo.
Gensan, lumipat sa Sarangani,
Aha.
Sarangani.
tumakbo o tumakbo rin siyang congressman doon sa Sarangani at nanalo siya.
Eh, olat naman. Olat naman.
So, pero ang ibig ko sabihin po ay uh, yun po, talagang napaka-flexible po kasi kapag ka-issue ng residency.
Mm.
And therefore, napaka-importante po yung one year na sinasabi bago mag-eleksyon, kinakailangan nakapag-establish ka na ng residency. Ngayon, kung halimbawa eh, kayo ay uh, isang gobernador halimbawa ng isang probinsya, eh tapos yung lumipat ka doon sa isang highly urbanized city within the province. Remember po na ang highly urbanized city ay hindi po bumoboto sa governor. And therefore, iba ang residency mo doon. So, kinakailangan kung lumipat ka doon sa syudad, kinakailangan mag-withdraw ka bilang governor o mag-resign ka bilang governor dahil mawawalan ka ng residency dahil ang uh, isang syudad na yon ay isang highly urbanized city na hindi bumoboto for governor.
Ah! Okay.
Ganun po mga effect niyan.
Alright. Opo.
Aha.
Residency is a continuing requirement. Anytime na nawala yan, kahit ikaw ay nanunungkulan na, yan po ay magiging ground para tanggalin ka sa pwesto.
Chairman, uh, li- linawin ko lang ay sa residency. Pag ako ba, halimbawa, total.
Ah, eh, total, ikaw naman na kaninang in example. Sige, tuloy mo na.
Oh, in example mo na rin naman. <laughs> Sa, halimbawa, from dito sa Metro Manila tapos sa Cavite, residency, halimbawa, halimbawa lamang ah, yung bodega ba, halimbawa, pwede, na pag-aari, eh, property ko, pwedeng residency yon?
Yun nga po yung isang nakita rin dahil una,
Pwedeng, eh, pwede ba ako mag-address doon?
Lagyan mo ng kwarto.
Al-, ayun, halimbawa, oh.
Di ba? Tsaka palikuran para maturing mong maba- matitirhan mo.
Pwede ba yon, Chairman?
Tama ba, Chairman?
eh pero siyempre, ang titingnan mo dyan yung mga papel, ano ang klasifikasyon ng papel na yan sa papel?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung yan pala naman ay isang commercial, hindi siya residential. Kung yan naman pala ay isang uh, stock room, hindi pa rin siya residential.
Mm-hmm.
So sa bandang huli, you will always follow the papers. Titingnan pa rin yung papel kasi yan ang pinakabasihan. Ang, ang sinasabi po natin, madami pong pagkakataon basta nagtuturo ng mga, mga lugar, aba, eh, hindi naman pala doon talaga, wala naman, walang intention, eh, hindi nakita kahit kailan, ni hindi napansin doon na doon pala naka, na umuwi o nakatira man lang.
Mm.
Mahirap, madali pong sabihin for convenience sake na dito ako.
Mm.
Eh pero ano ba yan? Ay yung pala naman ay isang warehouse. So paano ka nakatira dyan?
Mm-hmm.
Tapos ay ang tinatakbo mo ay congressman o
Mm-hmm.
Mm.
kaya ay isang mayor
Sentido ko muna lang yan.
Mm.
o governor.
Mm-hmm.
So dyan pa lang po makikita natin there is no intention to return.
Mm.
Isang kaso, Romel Jalosjos versus Comelec. Pagdating niya sa Pilipinas, siya ay nakitira lang sa kanyang kapatid. Ngayon, tumakbo siya ngayon. Ang, ta- ang tanong, dinisqualify siya ng Comelec, ni-reverse ng Supreme Court. Ang sabi ng Supreme Court, hindi mo kinakailangang magmamay-ari ka ng bahay.
Mm-hmm.
Kahit na ikaw ay nakikitira lang, nangungupahan lang, yan ay sapat na. Kung ikaw ay may intention to remain there doon sa lugar na yan. Kasi kung magsasabi daw po tayong dapat may bahay, ay residence ang sinasabi natin at hindi domicile.
Mm. Mm.
Sapagkat nagdadagdag daw po tayo ng kwalifikasyon na wala naman sa batas.
Right. Chairman, balikan ko lang po yung sa Tarlac. Ano po mangyayari? Sino ang iupong uh, ano, uh, mayor? Yung vice?
Ang nakalagay po sa desisyon ng, ng en banc ay uh, ang vice mayor, yung succession.
Mm.
Dati-rati po, Sir Drew at Sir John, mga ilang buwan na nakalilipas bago maglabas ang desisyon ng isang na isang desisyon na nagbago ng lahat, yung pong kaso ng Mangudadatu versus Comelec. Inabando na ang kaso ng Jalosjos versus Comelec. Sa Jalosjos versus Comelec, kapag ka ang final ay yung misrepresentasyon o yung hindi pagsasabi ng totoo at na-cancel ang candidacy, ang uupo ay second placer, kung sino yung pangalawa.
Mm.
Uh, ngayon po, dahil sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Mangudadatu versus Comelec, inabandon po yung second placer rule. Ang makakaupo na po ay ang Vice Mayor, Vice Governor.
Mm. Vice. Mm.
Ang rule on succession na po lagi ang susundin kahit siya na disqualification o cancellation ng candidacy.
Ah.
Po.
Opo, uh, Chairman, bago ko lang makalimutan kasi marami-rami ka pa, marami-rami pa tayong uh, issue na dapat tatalakayin, though uh, medyo kinakapos tayo ng oras. How about naman po sa case po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon po ay nasa The Hague, Netherlands, at ang acting po na mayor ay yung kanya pong anak na si uh, uh, Vice Baste, Vice Mayor uh, Baste, siya po ang acting mayor.
Baste.
Paano po?
Hanggang kailan yun?
Sir Drew, Sir Drew, Sir John, Opo, ang COMELEC po basta nakapagpagka kami nakapagproklama na o kaya tapos na ang eleksyon, nawawala na po kami ng jurisdiction.
Opo, may limit ba tayo doon?
Bigla po itong pumapasok na sa jurisdiction ng Department of Interior and Local Government. So sa, sa kanila pong uh, sitwasyon, kami po ay nagproklama, kahit naman po absent, eh, pwede namin iproklama at hindi naman kinakailangan present yung tao.
Hmm. Hmm.
Kaya lang, kung makakapag-assume, yan po ay uh, isang bagay na nasa local government code na dahil nga po maaaring wala dito, hindi nakapanumpa, kaya po naging acting muna yung pong naturang uh, vice mayor na nahalal.
Mm-hmm.
Ngayon po, kung may pa- palit para dapat ay makapanumpa yung isang tao, otherwise para mapo-forfeit, yan po ay ang local government na ang bahala magpatupad.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Much as we want to, Chairman Garcia, kaso tinatalian pa ng oras ang aming uh, ikangay uh, pagkakataon pa magtanong. Nasa inyo po pagkakataon, Chairman, baka may karagdagan pa po kayong uh, mensahe sa ating mga kababayan.
Doon po sa mga mamamayan ng mga lugar na nabanggit natin, lalo pat uh, ito ay mga division cases pa lamang, ibig sabihin, hindi pa po tapos ang kaso at uh, mananatili po ang inyo pong mga nakaupo na local chief executive sa kanilang mga pwesto. Huwag po natin i-consider na sila po'y matatanggal na dahil wala pa pong ganun tayong pinag-uusapan. Yan po ang kagandahan ng tinatawag na due process, merong motion for reconsideration, and therefore medyo mahaba-haba pa po ang proseso. Dito naman po sa uh, Commission en banc na ang nagdesisyon, eh tingnan din po natin kasi pwede pa pong pumunta sa Korte Suprema upang makakuha ng remedyo baka sakaling may restraining order bago magpatupad ang Commission on Elections at ang D I L G.
Alright. At Chairman Garcia, maraming salamat po at huwag niyo pong kakalimutan ha, ang pagiging first nominee niyo ha, kung hindi po madidisqualify ang uh, Tambucho Party List.
Mm-hmm.
At huwag niyo kalilimutan po yan.
<laughs>
Talaga sa bawat usok, tambucho ang sagot.
Ah!
Maraming salamat po, <laughs> Sir John.
Ang galing! Thank you, Chairman!
Galing, ah.
Good morning! Ingat, ingat!
Thank you po, ingat po.
Sir John, Sir Drew, maraming
Salamat, salamat.
Thank you, sir.
salamat. Maraming salamat.
Opo, yun po mga kabalitan, kabalitaktakan, si uh, COMELEC Chairman at Tambucho Partner.
Salamat po.
Mamaya na yun. <laughs> COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Maganda yun, ha?
Hindi ko